D I Y Motoblog. Hey, good day mga kamotoblog, no? Habang naghintay tayo ng booking, so naglalamove tayo ngayon. Bali, pang ilang araw ko na rito sa Cavite siguro. Uh, umalis tayo doon, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes. Pang-anim na araw na natin dito sa Cavite mga motoblog. So nag-try lang tayo maglalamove dito. So ikukumpara ko siya sa paglalalamove sa Pampanga area versus dito sa Cavite. Mas mabilis kumita rito sa Cavite kasi maraming access road, gaya ng mga bypass road, no? So napakaraming bypass road dito na pwedeng maging alternate route natin mga motoblog. So ayun, uh, time check tayo. Uh, bali lumabas tayo mga eight A M in the morning, no? Ayun, hintay tayo ng first booking. So wala pa. So hindi ko kinukuha yung mga ano, mga malalayo papunta Metro Manila. Ayo, kasi may ano ron, may N C A P, baka mahuli tayo eh. Mahirap na, baka maispatan tayo. So ayan, dito, dito muna tayo sa mga sa probinsya ng Cavite. Dito tayo maglalamove. Then try natin sa mag long ride papunta namang Batangas o Calamba o Laguna, ayan, mga ganon. Pala, palabas ng Cavite. So try natin mag-book ng ganon, no? Papuntang Batangas, papuntang Laguna. Kung may makukuha tayo, yung malalaki, malalaking amount. So long ride then kahit mga gurami na lang yung iba, no? So target natin makalima, limang booking sa araw na ito, kumita ng five hundred sa araw na ito. So labas na yung gasolina, saka yung top up natin, no?
So ayun mga kamotoblog, ah, balikan ko kayo mamaya.
A few moments later.
So ayun mga kamotoblog, may nakuha tayo isang booking, no, papuntang Calamba, Laguna, galing Alfonso. So Alfonso to Calamba, Laguna, first booking, nagkakahalaga ng two hundred eighty-three pesos. So kunin natin yung papadala ng ating customer na papuntang Laguna. Dalawang sako ng mata at utak ng baka to mga kamotoblog. Yung kamotoblog, no, na i-deliver na natin yung ating uh, item dito sa Calamba, Laguna. So bali ang shipping fee niya ay two hundred eighty-three. So dapat isang sako lang yung ipapadala nila, naging dalawa. So naging times two yung halaga niya. So ginawa nilang five hundred sixty. So yun. Bali yung sixty pesos panlinis natin sa motor kasi puro nagkaroon ng dugo yung ating uh, M three. So ayun. Naka five sixty tayo, single booking lang yun, diretso dito sa Calamba, Laguna. Ayan yung bahay, birthplace ni Jose Rizal. So ayun, hanap tayo ng second booking mga motoblog din. Kain muna tayo ng tanghalian dito sa Calamba, Laguna. So ayun, update ko kayo mamaya pagka nakahanap tayo ng pangalawang booking.
A few moments later.
So ayun, update ko kayo mga kamotoblog, no? May nakuha tayong second booking, no? Papuntang Alfonso, galing Cabuyao. So bali meron siyang ad stop, no? Ah, Cabuyao, Olivares, Tagaytay, then ayun, Alfonso na yung pangatlo. Bali nagkakahalaga siya ng three hundred twelve, pero ginawa ni ate ng three fifty yung binayad sa ate, no? Hindi ako nagkakamali, three hundred twenty-one yata, ginawa niya three fifty. So ayan, kasi meron tayong ibababa sa Olivares, Tagaytay, then Alfonso. So andito tayo sa Cabuyao, ayun yung Mount Makiling. So ayan yung bundok ng Mount Makiling mga kamotoblog. Ayan.
A few moments later.
So ayan mga kamotoblog, ah, naibaba na natin yung sa Alfonso. So meron tayong third booking. Ah, Alfonso to Lipa naman, o Lipa Batangas naman tayo ngayon. Ang shipping fee niya ay three hundred forty-five. So ayan, dali na natin tong ano, ah, nakuha na natin yung item dun sa real estate, no? Yung subdivision. So ito yung subdivision yan.
So yun, kukunin na, uh, drop off na natin to sa Lipa, Batangas, no. Bali ang biyahe natin, isa't kalahating oras. Then yung travel, yung distance niya, kaya tingnan natin. Distance niya ano, fifty-seven kilometers. So isa't kalahating oras yung biyahe. So yun, uh, i-drop off na natin ito mga kamotoblog.
Uh, dito yan sa Nasugbu, Batangas. Papuntang Lipa, Batangas.
A few moments later.
So ayun mga kamotoblog, no, na deliver na natin yung sa Lipa, Batangas yung, yung item, no. Nasa three hundred forty-five yung sinig, yung binayad sa atin ni ate, no. Hindi siya nagdagdag. So hanap pa tayo ng, ng pangapat na booking. Baka may makuha pa tayong pabalik. Hintay lang tayo mga kamotoblog.
A few moments later.
Oh, unfortunately mga kamotoblog, na naghintay tayo ng thirty minutes sa Lipa, Batangas. So may lumabas na pa Alfonso pero hindi natin nakuha, no, dahil marami na, marami ring rider na naghihintay doon pabalik ng pataas ng Tagaytay, no. So ayun, uh, wala na tayo nakuha ang booking, so nagsayang tayo ng gas paakyat ng Tagaytay. So ito yung ano natin, uh, breakdown ng ating kinita sa araw na yon. So tingnan nyo na sa screen mga kamotoblog.